Hi guys! Tara, samahan niyo kami kumain ng kakaibang sinigang na hindi lang basta may pisngi ng baboy. Ultimo mata, meron at kakainin din natin. Dito lang to sa may Bautista Street, corner Calatagan Street, Barangay Palanan, Makati City. Ito yung Aling Nida's Eatery na sobrang sikat at talagang kilalang nagsiserve ng sinigang na pisngi ng baboy. Imagine guys, sa sobrang kilala sila na ganyan yung sinaserve, almost everyday 100 pieces ng pisngi ng baboy ang nagbebenta nila. Paano ba namang hindi magiging patok to? Bukod sa masarap na yung sabaw, ang dami pang laman at taba. Kaya naman sa isang order pa lang, good for two persons na. Grabe guys, tignan nyo naman to, walang ka-effort-effort kagatin, naghihiwalay na talaga yung laman. Sa sobrang lambot niya, halos kusa na lang siya maghiwalay-hiwalay sa bibig mo. In fairness, pati yung laman niya malasa na. Sumiksik na yung lasa ng sinigang sa loob ng laman. Kaya every bite mo, kahit hindi ka pa humigop ng sabaw, lasang-lasa mo na yung sinigang. Syempre, sabayan mo pa ng sausawan at kanin, eh talaga nga naman lalo pa mas magiging panalo. Toyo kalamansi pala yung ginawa kong sausawan. Yun kasi yung mas gusto ko, yung iba kasi ang ginagamit, patis at saka kalamansi. Nasa sa inyo naman yan kung anong sausawan ang gusto nyong gamitin, as long as makakatulong siya sa pagpapalevel up ng lasa nung kakainin nyo. 180 pesos pa lang isang order ng sinigang sa pisngi ng baboy, plus 15 pesos para sa rice. Oo nga pala guys, almost 35 years na silang nasa business na to. At marami ring iba't ibang ulam ang binebenta sila dito. Hindi ko na lang kinunan kasi halos ubos na nung dumating ako.
Mata ng baboy. Lambot pala. Lambot, grabe. Wow. Puro laman. Solid.
Hi guys! Tara samahan niyo ako i-try itong sikat na nagbebenta ng sisig dito sa Makati. Dito lang to sa may Rada Street, tapat lang ng Gino's Restaurant, at sa tabi lang ng 7-Eleven. Madali lang hanapin kasi puro Jolly Jeep na yung mga nakahilera dito sa Rada Street. Nag-iisa lang naman sila dito, so pag nakita niyo yung sisig sa Rada, yun na yun. Naka-half cook na yung sisig nila, pero kada order lulutuin pa ulit nila pero with egg na. Tsaka syempre mas masarap kung mainit nilang isa-serve. Ito na yung sisig nila guys. Sineseparate daw nila yung mayonnaise just in case ayaw mo nakahalo siya sa sisig. At syempre hindi kumpleto yan ng walang kalamansi. At syempre ihalo na rin natin yung mayonnaise kasi sure na mas masarap siya. At syempre itry na natin. Masarap siya guys ha, in fairness. Obviously guys, hindi siya yung legit or authentic na sisig ng Kapampangan. Pero masarap siya. Malaman yung sisig nila. Merong konting taba din. Super bagay yung pagmix ng sisig nila sa kalamansi tsaka mayo. Saktong-sakto rin yung pagiging crunchy ng pork. Enough para malasahan mo pa yung meat niya mismo. Inagahan ko talaga yung punta guys kasi sobrang haba talaga pag lunchtime daw dito. Marami daw talagang tumatangkilik at nasasarapan dito dahil sa unique na lasa niya kahit hindi siya yung authentic na sisig. 30 years na daw sila nagsiserve dito. Nag-umpisa lang daw sila sa isang kaldero dati hanggang sa talagang dinumog na sila. Dating 67 pesos lang daw sila before pandemic pero ngayon 82 pesos na. Meron din pala sila ibang ulam pa dito. So kung medyo sawa na kayo sa sisig, ayan, pwede nyo try ibang ulam. At ayan, medyo malapit na mag lunchtime kaya medyo dumadating na yung mga tao. No wonder kaya marami pa rin kumakain dito kasi bukod sa masarap na siya, affordable pa rin talaga. So yun lang guys, sana natakam ko kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!